Nabingwit lang daw kita. Sobrang swerte ko raw sa'yo. Kasi nga naman, matangos yung ilong mo at ako, matangos yung mukha ko. Hindi raw tayo bagay. Ilang libong kaibigan na rin yung nagsabi na ibili raw kita ng helmet kasi baka raw mabunggo ka, baka matauhan. Mali sila eh. Kasi hindi naman kita nabingwit eh. Hindi ako gumising isang araw, namasyal sa batis upang mangisda sa ilalim ng puno ng aratilis habang pasipol-sipol pa ng mga kanta ni Tootsie Guevarra para lang biyayaan ng langit ng isang katulad mo. Hindi ako naupo at tumunganga hanggang kagatin mo yung pain ko na walang kahirap-hirap sa parte ko. Hindi. Hindi kita nabingwit. Hinuli kita. Alam kong ordinaryong isda lang ang maaabot ng pisi sa kababawan ng batis at hindi ko kailangan ng ordinaryo ng sanay sa mababaw. Hindi kaya ng ordinaryo na intindihin ako sa paraang nagagawa mo. Hindi niya ako kayang titigan ng hindi napapako sa kulay ng buhok ko, sa ikli ng shorts ko, na hindi nasisilaw sa tingkad ng pagkatao ko. Kaya sumisid ako patungo sa dagat para matuntun ka. Hindi kita nabingwit. Hinanap kita. Buong buhay akong lumangoy sa iba't ibang klaseng tubig, sa tabang, sa kanal, sa irigasyon, sa alat, sa luha, sa lahat. Para lang makakita ng isang katulad mo. Hindi ordinaryo. Sanay sa kalaliman ng buhay. Isang tao na makikita yung puso ko at hindi yung mga pasa ko. Isang tao na kayang hawakan yung kamay ko sa harap ng mga sanggano, ng mga santo. Isang taong maniniwalang hindi man kami bagay. Tao naman kami. Mga taong may tumitibok na pulso. Mga taong may karapatang mahalikan, mahagkan, masaktan. Pangakuan sa sarili naming paraan. Oo, ibibili kita ng helmet. At bibili rin ako ng helmet. Kasi malayo pa ang lalakbayin natin. Malayo pa ang tatakbuhin natin. Sa ayaw man nila o sa gusto.
Pangarap ko'y makita kang naglalaro sa buwan.